Good day, Pinoy Mommies! I'm Doctor Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga twelve signs na dapat bantayan sa inyong mga newborn. Para po ito sa mga first time mommy. So kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Previously, meron na po akong video about sa warning signs or mga babantayan pag nag-aalaga kayo ng newborn. Pero itong video na to, nakuha ko siya dito sa Philippine Pediatric Society Incorporated. Actually, pwede niyo po siyang i-download sa Google. Ganito po yung itsura niya pag nahanap niyo siya sa Google or kahit sa anong, uh, sa anong search engine. I-download niyo po siya, libre lang. And then, punta po kayo sa page fifteen, andyan po lahat ng i-discuss ko at i-elaborate ko lang nga siya para meron po kayong idea kung paano po mag-alaga ng isang newborn at ano yung mga signs na dapat dinadala niyo na si baby sa emergency room or sa clinic. Huwag na po kayong maghintay ng check-up po niya or ng well baby check-up. So let's start number one. Hindi pa nakadumi makaraan ng isang araw or more than twenty-four hours. Kapag pinapauwi si baby from the hospital, from the lying in, usually ang unang tinatanong ng isang doktor ay kung nakadumi na yan. Ang tawag sa first dumi ng baby ay meconium. So kapag nakapag-pass na siya ng meconium, pwede na siyang i-discharge. Sa bahay, chine-check nyo pa rin kung nakakadumi po si baby. Dahil ito yung way nyo para masabi na normal yung kanyang gut, normal yung kanyang mga bituka, at meron siyang nakukuhang breast milk from you. Kapag more than twenty-four hours, wala pa po siyang dumi, please bring your baby to your doctor. Number two, hindi makaihi sa... Sabi dito, number two, hindi pa nakaihi makaraan ng isang kalahating araw. Ang normal kasi na pag-ihi is every six hours para sa mga newborn at sa mga toddler at saka sa atin. Usually, umiihi tayo kada anim na oras. Pero pag umabot po yan ng halos kalahating araw or twelve hours, maybe something is wrong. So, please go to your doctor to assess. Number three is lagnat. Kapag nilagnat na si baby, newborn po ito, at ang lagnat ay thirty-seven point six and above. Ang normal po kasi na temperature ng isang newborn ay thirty-six point five to thirty-seven point five or thirty-seven point six. Pero kapag umakyat pa po ito, mainit si baby, chinek nyo yung temperature niya using thermometer at umabot talaga ng thirty-seven point seven at pataas, lagnat na po yun. Ang una niyong gagawin or first aid na gagawin ninyo, tingnan nyo, baka balot na balot naman siya. Or baka naman hindi nyo pa po pinapaliguan si baby. So, pwede nyo siyang paliguan and then check ulit yung temperature niya. Kapag talagang umabot ng thirty-seven point seven and above, baka lagnat na nga yan, at baka meron siyang infection. Kaya dalhin nyo na po yan sa clinic or sa emergency room. Number four na signs is yung paninilaw ng mata o balat. Ang tawag namin dyan ay jaundice. Ang jaundice is caused by hyperbilirubinemia. Mataas ang bilirubin. Ang bilirubin, galing po yan sa dugo. Nag-hemolyze yung dugo or pumutok po yung dugo. Bakit? Maraming reason. Isa dito, physiologic jaundice, which is nakukuha po yan sa paaraw. Magiging okay, magiging okay yung paninilaw niya kapag pinaarawan si baby. Pangalawang cause is A B O incompatibility or naglalaban yung dugo ni mommy at yung dugo ni baby pag magkaiba po kayo ng blood type. Pangatlo, sepsis or infection. Kaya pag naninilaw yung mata or yung balat ni baby, to your pediatrician or emergency room kasi baka hindi na lang paaraw ang kailangan. Baka kailangan na niya ng pailaw at antibiotics. Number five, the sign is yung pamumutla or yung pallor. Kapag nagkaroon ng pamumutla ang isang newborn, delikado po yan dahil isang sign po yan na may infection si baby. Pwede naman baka na tigilan siyang huminga or merong apnea. Pwede rin nagkaroon ng hypoglycemia or bumaba yung kanyang sugar. Baka hindi nyo na padede sa tamang oras. So, alin man dyan, pag namutla na si baby ng ganyan, dali-dali po kayo pumunta ng emergency room. Next na sign, pagsusuka at pagtatae. Yung pagsusuka na lungad, normal lang po yan. Pero kung sunod-sunod yung pagsusuka more than three times in one day, at yung pagtatae ni baby ay talagang tubig talaga, hindi lang siya mushy, hindi lang siya malambot, tubig po talaga na more than three times in one day, go to the E R. Pwede kasing ma-dehydrate si baby. At posible na meron siyang infection sa dugo, lalo na ang mga newborn, dahil breast milk or gatas lang naman ang kanyang iniinom. Pero ang symptoms nito ay pagtatae at pagsusuka. So isa din po yung symptoms na merong sepsis or infection sa dugo si baby. Seventh sign is yung mahinang pagsuso or yung fair to poor suck. So pag mahinang dumede si baby or wala talaga siyang sucking reflex, that's one of the symptoms na meron siyang infection sa dugo. Ganyan po ang mga newborn, no? Very subtle yung kanilang signs na merong infection si baby, hindi lang lagnat. Pati yung pagdede niya, ina-assess natin yan kung mahina or malakas. So kapag humina yan ng matamlay, ibig sabihin, pwedeng meron siyang infection sa dugo. Number eight na sign na pagbalisa o panay ang iyak na hindi matuon ang dahilan. So, para siyang matamlay na irritable, hindi yung iyak na malakas, yung iyak na parang uh, meron siyang gustong sabihin pero dahil newborn siya, hindi niya masabi. Merong masakit sa kanya. Isa tong sign na merong nangyayari sa katawan niya at again, pwedeng infection pa din ang cause. Next sign is pagmumuta ang mata.
So, yung iba, normal lang pag konti lang. Pero kapag umabot na po yung ganyang itsura, pwede kasi ang tawag dyan is ophthalmia neonatorum or infection sa mata. Pwede po kaming magbigay ng pinapahid dyan na antibiotic. Hindi po siya over-the-counter drug, kaya kailangan magpa-check up po sa doktor. Next sign na tinitignan is yung bumbunan. Pag maumbok yan at meron kasamang symptoms ng infection kagaya ng fever, vomiting, jaundice, matamlay, kagaya ng mga sinabi ko, tapos maumbok po yung bunbunan, isa pong sign yun na meron siyang infection, hindi lang sa dugo, posible pati sa ulo or yung tinatawag nating meningitis. Kaya emergency po yung ganito at dalhin niyo na po si baby sa kanyang mga pediatrician o kaya sa kanyang doctor or emergency room to assess. Ito, mga, ito number twelve, mga kapansanan sa katawan mula pagkapanganak. Check nyo si baby, no? Mapapansin din ni mami yan kung meron po kayo napapansin na abnormality or, ng, or mga malformation sa inyong baby. Kapag, kasi minsan, nami-miss out yan, lying in or sa other hospital. Pero kapag kayo nakauwi na si baby at meron kayo napansin, like for example, sa oral lesion po niya, uh, Epstein pearl, which is normal yon, no? Pero mas maganda makita niya ng doktor, or yung mga lesion sa neck, o kaya yung baka may mapansin po kayo sa likod ni baby, o kaya naman sa kanyang uh, mga limb. Pag ganyan, dalhin niyo po si baby sa well baby check-up at i-assess po yan ng pediatrician kung yun ba ay isang normal variant lang or kailangan siyang i-evaluate or i-manage accordingly. So yun lamang. Kung nakatulong po sa inyo to, please don't forget to like the video, share, mag-comment po kayo, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom.